Mga farmer, di ba? So ito marami-rami din pala, no, Kong? Oh. Isim muna tayo. Dami ng hinog pa. Ayan, papaya mo. Pwede magbulang lang, no? Oh. Nakakapeke kasi ito eh. It's a beautiful day. Magandang buhay. Napaka-busy na naman like yesterday. Kukuha pa ako ng feeds ngayon pero mag ano na muna tayo, hanap buhay. Ayan, kahapon na ilipat na natin yung mga seedlings natin na kailangan na rin pong mailipat. Ito pati ito, shoutout pala kay Ate Victoria. Yan ang bigay po ng ating dwarf coconut. Ito po ay sprayan natin kasi medyo may mga kumakain din. Ayan, oh, baka may mga insekto pa yan. So hugasan natin, paliguan natin yan. So, ito na naman yung aking shadow. So ilipat na natin. May dala po akong shell. So yung mga eggshell namin, kinokolekta ko at inilalagay ko sa ating mga ano. Tapos naglagay din ako ng panis na kanin. <laughs> Mga panis na kanin, mga farmer. At maganda din daw yun sa soil. So naglagay din tayo. Yan, yan lang yan. At hayaan lang natin yan. So yung mga eggshell natin, lalagay natin sa mga nakapaso. So ang dami ko pa pong naka-line up na. Oy, balik ka na doon, balik ka doon, mainit. Balik ka doon.
Nana, nana, nana.
Ha?
Nana.
Wala na init? Eh, talagang ikaw, loko-loko ka. Sino ang loko-loko? Nene. <laughs> Wala ka na namang tsinelas. Ay nako talaga ikaw, anak ko. Ayan, kahapon nagpalagay din po ako ng fertilizer. Tapos naglagay din ako kagabi ng ano, fish amino. Nag-spray ako ng fish amino. As usual. Tapos sabi ko kay Kongkong, tanggalin na yung mga, harvestin na din yung mga ano, yung mga onion leeks natin at magamit po yan sa lechon. Tapos magtatanim na lang po kami ng bago. Tapos anuhin na rin namin yung mga plat, linisin at tataniman na po natin ng bago yan. So ayan, medyo na busy lang po talaga. Pasensya na at ngayon lang ulit tayo nakagalaw-galaw. Nagkasakit pa. Alam niyo naman mga farmer, di ba? So ito marami-rami din pala, no, Kong? Oh. Mabango yan.
Dami ding harvest. Tapos yung mga radish, tanggalin mo na din to, ne.
Ano kuya?
Ito. Ito tawa-tawa, sayang oh.
Dami pa wala.
May mga dengue dyan. Di ba? Baka dami. Pero linisin mo na din. Itong radish, tanggalin mo na din to. Ito. Basta ang itira mo lang yung kangkong kasi magtatanim tayo ng bagong kangkong. Bago natin tanggalin yan, kailangan... Oh.
Kuya, kuya.
Ha?
Kuya, yung tatagal na.
Oh, ano, yung mustasa dun sa dulo. Anuhin mo na rin. Itong kangkong wag at dito tayo kumukuha ng pangsigang-sigang natin. Maganda pa naman eh. Ayan oh. Sayang naman. Maganda po yung mga talbos niyan. So, ito, wag. Sayang, may makukuha tayo dyan. Di lang kasi ako nag-spray talaga. Ayan, oh, tingnan nyo, mga buwis ito. Ay, nako, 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 talaga. Ay. Wala talaga. Tayo makakapag-organic. Alanganin. So, ayan oh. Tingnan nyo ito. <laughs> Ay, sarap ng batang ito. Kahapon tinatakot ko siya. Eh, sina Chichi, loko-loko, may picture po ng tiyanak. Linagay sa pintuan nila para hindi pumapasok ito. Linagay ba naman sa pintuan? So, syempre, hindi siya makapasok. Natatakot. Tapos sabi ko naman sa kanya, may tiyanak sa kwarto natin. Hindi niya alam kung saan pupunta.
Dali ko to, kuya.
Oh, dali mo kay Rambo yan. Gumanda yung kalamansi, oh.
Oo, kuya. Hindi na green.
Parang may kumain, ah. Hindi natin nabantayan to, ah.
Clear out mo kaya yung gilid niyan, kuya.
Ha?
Yung makapal na ano na yan.
Alin? Damo?
Clear out.
Pwede rin. Sa bagay, habang walang tanim, ano?
Oo, kuya. Yung sobrang kapal, ano, yan, mahirap kasi tagain to, kuya. Eh.
Kailangan mapatay talaga yung ugat, ano?
Dapat talagang mapatay yung ano.
Oo.
Sobra yung ano yun, oh.
Oo. Oo.
Sobrang kapal.
Pwede. Huwag mong gagamitin yung ano ko, ha, sa clear out, ha?
Hindi, kuya, yung kulay.
Oo, huwag mong gagamitin yung pang-spray ko. Ikaw ang i-clear out ko pagka... <laughs> Hindi kasi clear out po herbicide yun. So, pwede naman sa insecticide gamitin yon. Pero wag na wag sa pangpatay damo. Kasi yung pamatay damo talaga, kahit konti lang po, hindi pwede nang gamitin sa ano, unless linisin mo ng maigi. Pero yun nga, may matirang kaunti at nagamit mo, patay ang halaman mo, maninilaw. Hindi ako makatakas, pupunta sana ako dun sa dulo, eh, susunod to. Makapaa, oh.
Uwi na tayo. Nahuhulog-hulog ng mabolo. Meron palang may order ng mabolo daw. Sana po may mahulog. Sana'y may mahulog. Nako, nahuhulog eh, kinakain. Ayun oh, laki pa naman. Ala. Kasi yan, hindi po talaga pwedeng ano, sabi ni Bebe, eh, ano, yung mga nahuhulog, itabi daw. Si Ate Mer pa. Hindi natin alam kung ano ang ano dyan. Hindi mo nang pwedeng pitasin ng maaga. May kumakain na ano. Panik eh. Nasaan na yung lokong yan? Bumalik na. Ayan. Okay na tayo. Takas na ako. Akyat lang ako. So, ayan. Yun langka. Sabi ko kay Kongkong kahapon. Kung biglang lumaki yung langka natin, biglang gumanda. Kasi matagal na po nakatanim yan dyan eh. Sabi niya, oo nga kuya, nung naanuhan, nakapag yung Madre de Agua at saka yung mga ano, nakaano sa kanya, nakatakip. Nung natanggal, eh, gumanda na. So, ayan. Ito naman, yung ating avocado, ay lagyan na natin ito ng mga ano dyan. Lagyan natin ng fertilizer, paikot. So, hopefully, mag ano na po siya, maglabas na po ng mga bagong dahon. Yun ang hinihintay ko eh. Maging lush, di ba? Para maging maganda na. Tuloy-tuloy na. Tapos papahukay din pala ako dito. Ayan. Tatanim na rin namin yung, at least nahugot ko na si Kongkong kasi busy din po sila sa taas. Kaya lang, nandyan naman na si Dexter, kaya sabi ko para yung mga halaman maasikaso din kasi hindi ko din naman po, kung ako mag-isa, wala naman akong magagawa na. Mamaya, bukas magtatanim na ako. Basta yan mapalinis ko sa kanya, tatanim na ako bukas. Kong! Papahukay pa pala ako sa'yo. Aalis ako, kailangan mai-instruct na natin kasi ito itatanim ko na tong mga to. Langka, maitusok na namin.
Tanim na tayo dito.
Oo. Pero yung kasi iiwasan din natin eh. Problema kasi itong ano, oh, yung duhat. Bagay, wag na natin palakihin siguro yan.
Yung duhat, kuya?
Eh, oo. Kasi magtatapon ng ano.
Diba sabi mo malalaki bunga niya?
Kaya nga, hindi natin, hindi ilalayo mo ng konti eh. Problema kasi ito, hindi natin pwedeng taniman to. Dito sana.
Okay.
Problema nito kung pag nagtambak tayo doon, yung truck, dito magtatapon ng lupa. Itutulak na lang natin doon.
Or, pwede naman magpatambak tayo. Makakapasok na.
Ano dapat patatanim mo kuya? Buko?
Di, yung langka.
Ay, langka.
Ito oh.
Lilipat.
Oo. Tapos ito.
Doon ka na lang, doon na lang kaya kuya.
Ha? Ito linisin mo oh. Hukayan mo din paikot. May diferensya to oh.
Oo, kaya.
May diferensya tong langkang to. Kulang sa sustansya to. Kailangan natin maalagaan.
Oo, kuya.
Ne.
Kamukha nung inukoy ko doon.
Oo. Tapos, saan kaya natin itatanim yung isang langka? Bagay malayo ano.
Yung sa langka kuya.
Dito, dito, yung isa. Yung isang doon, dito. Yung isa, dito. Dito muna kong. Total, bayabas lang naman ito eh.
Oo, kuya, dito lang.
Dito, hukay ka na dito na malaki. Na?
Ah, dito. O, dyan lang.
Pwede din dito. Dito siguro. May, kasi yung magda.
Lilipat na rin malit na yan.
Alin?
Langka.
Oo, yung nakaanong yan. Pero yung paikot, yung hinalo mong lupa ang ilagay mo.
Dalawa yung butas.
Di ba maghuhukay ka ng malaki?
Okay.
Lagay mo muna yon.
Ayan lalagay ko.
Tapos patong mo, tapos yun din ang ilagay mo. Para yung hole na yung malaki, yung itinanim mo para maganda yung galaw nung ano.
Malambot na. Malambot nga.
Oo.
Malambot na kuya na.
Oo.
Oh, sige, kuya.
Ne.
Dito kuya. Isa dito.
Ilayo mo ng konti sa pader.
Oh, dito.
Dito, yan.
Dito.
Tapos yung isa doon sa may markahan mo, markahan mo.
Dalawa sila.
X. Yan. Talagang ang galing ka. <laughs> Bayabas oh, dami, apaya mo. Pitas ka na. Dito, kung nasaan na ba yung isa?
Ayan kuya.
Nasaan ba?
Ayan o.
Yun ano. Dito siguro. Yan.
Dito.
Yan, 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 yan. Yan. Pwede na dyan. Dito ko sana ilalagay eh. Kaya lang masyado malapit, no?
Wala naman yung duhat mo kuya kung hindi palalaki, lalaki na yan.
Oo nga eh.
Diretso na yan.
Tsaka the giant duhat yan eh. Tama na, dito na lang.
Bunga. Ganyan kaya haba.
Kasi ito mga papaya, hindi naman permanente.
Ganyan kalalaki.
Oo.
Haba.
Vitamin C muna tayo. Dami ng hinog pa. Ayan, papaya mo. Pwede magbulang lang, no?
Oo.
Oh. Nakakapeke kasi ito eh. Gusto ko pa naman yung manibalang lang.
Oo.
Ayoko din sobrang hinog. Gusto ko yung crunchy eh. Ito, hinog na din, no? Ah. Manibalang lang na ano. May kumakain na ano? Mga paniki.
Ang dami nang bunga.
<laughs> Ayaw mo nun.
Pero mas masarap yung isa doon sa may tabi ng lechon kaya lang, bihira akong maka, ano, pagka naunahan na.
Mga lechonero natin ang
Padikit sa mga, ano eh.
tumitira. Yan oh. Tapos sa bukas maitanim na rin natin yung ibang mga, yung kakao, yung ano, yung mangga. Dito na lang po ako magpapatanim din ng mangga siguro. Yung may dalawa pang mangga doon. Tapos may yellow kayumito, pahanap na lang natin ng pwesto. Tapos sa yung ibang avocado, baka dito ko na din lang po ilagay. Hanap natin ang pwesto dyan. O kaya dito sa may ano, kasi hindi naman po permanente itong mga tanim natin. Papaya natin, di naman permanente yan. Yung lemon, di rin naman. Ay, nagbunga na pala oh. Nagbunga na yung lemon natin ah. Ayan. Buti na lang hindi tumitigas yung aking <laughs> kung ano yung kain ko ng bayabas. Ito papalinis na rin natin kay Kongkong yan. Oh. Taniman natin ng bago. Sabi ko sa kanya, kung hanap ka ng maganda-gandang ano, mapagod doon, kaya dito ka na lang. Gumaganda yung avocado natin ha, Kong.
Okay. Dami na ng bagong ano.
Na? Mga bagong dahon ano?
Bagong green green, di ba?
Very good. Linis na uli oh. Ano, taniman natin yan. Mas marami po ako itatanim na onion leeks for December na yan. Di ba? Yan, kakabalik ko lang pong grabe na traffic kami. Oy, alis kayo, alis, alis, alis. Baka kainin niyo yung aking langka. Shh, shh, shh. Huh! Anin mo, Chay? Anin mo? Guloy mo. Ako sa ito si Chuchay ah. <clears throat> Pakita natin yung lininis ni Kongkong. Yung naitanim. Ayan. Naitanim na. Mukhang may bumagsak na naman pong isang tambak. Ito nga oh. Ang ganda to, ma-scrape ng kaunti at <coughs> Ano din, di ba? Saan kaya yung ating mga tinanim na yun? Ayan. Ating tinanim na saging. Ito, malinis na. Ready for ano na yan. Ready for planting. Tayo po ay magtatanim na uli at ayan, mga isda natin gutom ah. Yata nagpakain si Papa Yam ah. Oh, baka wala na tayong feeds. Baka wala na. Nako, dami kong gagawin. Oh, busy tayo ah. Thursday na po kasi mga bata pa gustong mag kids na. Kasi ngayon lang din eh, dahil di ba sem break, walang pasok. Pag may pasok na pag Sabado Linggo, hindi mo naman mailabas. Busy naman tayo. So pag may pasok, di naman pwede. Nailipat na po yung, ayun oh, muntikan pa yung aking langka oh. Bagong lipat. Ayun. Tapos ito pinaayos ko din kay Kongkong to. Ayan. Hindi ko pakiayos Kong at masyadong mataas kasi nasasakal din eh. Hindi talaga yan ano. Talaga masyado. Yun ang hindi alam ng iba. Eh, hindi mo pwedeng anuhin yung halaman ang masyadong ano. Oh, ayan. Double rootstock. Ganyan lang. Tapos kumakaway. Lambot. Ayoko niyan. Gusto ko yung matigas-tigas. Ayun. Ano? Dalawa, langka. Ay, lipat niya na. Yun pa. Ito kasi hindi naman to permanent. Okay na yan. Yung suha naman, ganyan na lang yan. Medyo siksikan sila ng konti. Hindi natin nasunod yung standard pero okay naman yan. Dito nga sana gusto kong maglagay pa oh. Yung sa corner, kaya lang alanganin naman to. Alanganin. Dito. Dito pala, magtatanim tayo. Oh, ilan pa ba langka ang ano ko? Pag nalagyan yan, dito. Uy, mga to. Lemon, papaya, di naman yan mga permanent. Pwede tayo isa dito.
Sa may ilalim ng ano, atis. Atis kasi, hindi ko nga alam kung mamumunga yan o ano. Pero gumanda naman. Guyabano, okay. Dito. Dito tayo. Tataniman natin dito. So itong lemon dito, mga farmer. Isa siguro dito. Baka avocado na po ang ilagay ko dito. Isang avocado. Kita ko na yan eh. Problema ko, nagputik na oh. Kailangan buwasan yung lupa. Kasi ito sakto na eh. Ayun nga, medyo mataas din. Mas magiging mataas na sa kalsada, di yung tubig pupunta sa kalsada, pati yung putik. Di ba? So, tama lang yung ganyan. Sana mag ano to, gumanda na. Tapos ayun, nailipat na rin natin. Sana gumanda na rin po yan. At nakawala na sila. Ito kayo magpapakain pa ng kalapati. 410. Sabi ko kay Kongkong, wag na muna bawasin, tanggalin tong ating kangkong kasi dito nga siya kumukuha ng panggulay-gulay pag sa sinigang pag Sabado Linggo. So tatanim ulit tayo isa. Pero yung mga iba dyan, mustasa uli. Yun, gamitin naman po yung mustasa. Pero yung iba puro na po onion leeks. Puro onion leeks na. Kasi mas mapapakinabangan natin. O siling panigang. Siling panigang. Pwede dun sa may ito nga, yung mga gilid nga dyan, pwede dyan eh. Pwede nating ayusin yan. Mga gilid, medyo dikit doon kasi ito medyo naano ng sasakyan. Pero ngayon naman po hindi na <clears throat> ganun karami din naman pumapasok. So nagkakabigayan pa rin. So pwede tayong magtanim dito. Gilid, mga banda dyan. Total maganda na po yung lupa eh. Yan, tataniman natin yan ng mga siling panigang. Ayusin natin yan. Diba? Pwede na.
Sayang yung ano, yung mabolo. Kasi meron pong kagaya ni Ate Mer, nag-aabang din po dyan. Ang problema po natin is the paniki. The paniki, tingnan nyo ha, ang ganda po ng nahulog na mabolo. Ang lalaki sana. Tingnan nyo oh. Oh. Tinira po ng paniki. Ito din, oh. Paniki po. Sa gabi umaatake. Ayan oh, tingnan nyo. Oh. Sayang. Meron din dito nahulog isa. Nahuhulog na po eh. Ito. Ito, ito, ito. Pwede to. Oh, yan. One down. Oh. Sana bukas may mahulog pa pong ano. Medyo magyugyug tayo. Bango na oh. So, anuhin natin. Keep natin to. Abang-abang tayo sa mga mahuhulog. <clears throat> Baka pwede natin nga ano-anuhin ng kaunti. May order po kasi sa Friday. Gusto niya may mabolo kung may mahuhulog daw. Kaya lang, ayun, tingnan nyo naman. Sayang ito, meron kayong isa. Sana may mahulog pa po. Ayan o. Kinakain ng bat. Sa gabi po maraming lumilipad na paniki. So ayan, maraming salamat. At magandang buhay.